Si Carla Moy.
Hindi mo sa'yo maganda.
Hindi nga, yung totoo.
Ayun na.
Hindi, sagutin mo lang.
Oo nga.
Ha?
Nag-aalangan, siguro di
Oo.
Gano?
totoo yan.
Hindi yan totoo.
Hanggang dito lang. Hindi, joke.
Hindi nga, mahal mo nga. Mahal mo nga.
Bakit mo ganun tanong mo?
Hindi nga, tayo, tayo lang ang apat nakakaalam eh.
Nasaan?
Mahal mo, mahal mo.
Oo nga.
Ba't mo mahal?
Totoo, totoo.
Hindi nga, bakit nga? May naman eh.
Yung totoo yun.
Hindi ako magtulungan.
Hindi, sige na Moises, sige na. Kaming apat lang naman makakaalam eh.
Sinungaling, sinungaling.
Huwag mag-alala, kaming apat lang makakaalam.
Kami apat lang, kasama yung isa ko makatauhan.
Oo. Yung magkakalat na.
Ah.
Hindi, hindi, hindi. Walang magkakalat. Mahal mo nga si Carla.
Ha? Mm-hmm.
May
Ano?
Oo.
Oo, mahal mo talaga.
Mahal mo? Ba't di mo ligawan si Carla?
Oo.
Bakit?
Nahiya ka. Ano na torpe ka?
Maya ba? Ano ka ba?
Hindi pa, hindi pa tamang panahon.
Bata pa ako.
Pero, pero, pe- pero nasa, pag, ah,
Nasa, nasa stage yun ng sexy.
Hindi, kung, hindi, kung percent, percentage, one to one hundred, gano'n ka taas yung pagmamahal mo kay Carla?
Oo.
Ha?
ninety.
ninety? Wow.
Ba't ninety lang?
Oo.
Kasi yung ten, hindi yung ten, hindi pa sure eh.
Bakit di ba sure?
Pinag-iisipan pa ni Moy Moy.
Oy, meron kinikilig ka naman, Moises. <laughs>
<laughs>
Bente niya.
Pero huwag kang mag-alala. Kami lang, kami lang nakakaalam. Pero hindi nga talaga mahal mo nga talaga si Carla.
Tungo ka lang, tungo ka lang.
Mahal mo talaga si Carla.
Bakit na daw na
<laughs> Moy naman eh.
Tungo, tapos sabay siya, sabay malakas na hindi nga, mahal mo nga.
Ayoko. Ayoko, naka-record na. Magkano ka?
<laughs>
peke, hindi totoo.
Banata ko. Banata ko kayo.
Ay, wala na.
Huli-huli na eh.
Oh.
Totoo.
Hindi totoo. Ay, papalabas ko to kay Carla kapag hindi totoo.
Hindi totoo. Dini, ay, dinideny mo?
Ay, sabihin ko yung huwag ka na i-text ni Carla.
Hindi niya mahal.
Hindi na to. Pakilang ito. Burahin niyo yan ang video! Nakagaling niyo kayo!
Mahal mo nga. Mahal mo nga, Moises. Mahal mo nga.
Ang kulit talaga na ito. Ano ba yan eh?
Sige na. Last.
Nahihirita ako dyan, oh, sasabong ko yan. Ang kulit.
Mahal mo nga.
Hindi.
Ay! Mahal mo si Carla.
Hindi.
Ay, sabi mo, oo.
Eh, hindi ko kasi.
<laughs> Ibig sabihin, ano, kapag walang camera, aminin mo.
Pag walang camera, aminin mo.
Nahihiya siya sa ibang tao kung namahal niya si Carla.
Hindi, pero masabi ko naman kita ba?
No? No?
Huwag mo masyado itakpan yung screen.
Delete, delete. Delete nyo na.
Hindi, ganyan hawak.
Delete nyo na. Ay, nako, dito pagkakalat tapos binibidyoan na pa.
Hindi nga. Para nga kami lang ma...
Tumigil kayo, tapos nahirap.
Kami na, i-hide ko lang.
Tapos na, nasa sa Billboard, nasa buong
I-hide ko yan, huwag ka mag-alala.
Nasa YouTube na.
Pilipinas, alam, nasa YouTube na, gano'n. Ay, nako, bente nga, penge.
Sige, aminin mo kapag binigyan ka namin twenty.
twenty mil?
twenty mil.
Nagdepends lang.
Ah, wala. twenty mil.
Ay, aamin ka lang na mahal mo si Carla?
Mahal sa akin. Ang hirap, twenty mil.
<laughs>
Bakit?
Aamin ka lang naman.
Pera muna, cell, pera muna cellphone ni J R.
Sige, Art, bigyan mo.
Pera muna cellphone mo.
Cellphone ko?
Cellphone niya. Yung cellphone na yun, pera muna, gusto ko mag-game.
Hindi. Eh, cellphone.
Hindi mo naman cellphone yan eh. Yung cellphone na yun, oh.
Nahihiya si Moises.
Sige na, aminin mo na kasi.
Fuck you.
<laughs>
Ay, wala, fuck you nga tuloy. Ubad na.
Mahal mo nga.
Ubad na, hindi.
Mahal.
Gagasahin ka niya. Peke.
Totoo mo.
Oo. Pag iniisip ko ba kaya? Hindi.
<laughs>
Bakit? Bente mil.
Oo, hindi.
Oo, oo, hindi.
Oo.
Hindi nga, mahal mo nga talaga si Carla.
Hindi. Ang kulit na ito, wala ka. Bente.
Ba't tayo mo kasi ligawan si Carla?
Nahiya pa nga ako.
Nahiya ka.
Oo. Nanging bente.
Pero mahal mo nga talaga si Carla.
Hindi. Ay, hindi.
<laughs> Hindi, talaga.
Oo. Oo.
Sumbong talaga kita kay Carla.
Delete niyo na yan! Hindi! Ay, no! Wala na! Sige! Eh, pang blackmail lang sa akin, mag-suicide ako.
<laughs>
Mag-suicide ka, iwanan, iiwanan, hindi.
Lalabas yung, lalabas yung isang katawan ni Moises.
Kung mag-suicide ka, Moises, i
Wala ka, no? Mag magiging emo ko, no?
Si Moises.
May Moises na ako.
Imoy.
iiwanan mo na si Carla. Paano na si Carla?
Okay lang. Suicide na ako. Eh, Moises ako eh.
Pa paano si, paano si Carla?
Eh, Moises.
Hindi, paano si Carla?
Ako si eh, Moises na ako. Ako si
Paano nga si Carla?
Iiwan mo na si Carla.
Yung side mo, Moises. No?
Si Moises?
Si Moises.
Hindi pa rin ba?
Hindi pa rin nagalaw.
Hindi Carla.
Hindi na galaw.
Hindi.
Ah, gusto nito? Imo mo, imo mo.
<laughs>
Ayaw eh. Ayaw, bala kayo.
Hindi nga, gano'n mga kamahal si Carla?
ninety percent nga daw.
Imoy, Emoy
ninety percent talaga. ninety percent talaga. Out of one hundred, one to one hundred, ninety percent.
<laughs> Ang cute niya, Imoy.
Hindi ako si Moy Moy, ako si Imoy Imoy.
Imoy, Imoy. Oh.
Ay, tangina mo, ko na kunin ng pagganyan, no? Tapos na sana ako dito. Huwag na!
Kaya mo mag-suicide ka na.
Sige, wala kayo. Walang buwan Walang sisiyan to.
Uy, gago nga. Uy, alisin
Ito na lang.
Ay na.
niyo nga yan.
Trip-trip na tayo, ganyan, ganyan.
<laughs>
Ano?
Ay, English ko siya.
Mahal, mahal mo talaga si Carla.
Hindi
Teke lang yun.
Hindi, umayos ka na kasi.
Intriga lang.
Issue lang. Showbiz.
Hindi, umayos yung totoo.
Showbiz. Saan ba nakuha yung showbiz na yan?
Yung totoo. Yung totoo, Moises, yung totoo.
Ha?
Mahal mo talaga si Carla.
Oo.
Hindi nga, sige, seryoso.
Seryoso. Oo.
Seryoso na, Moises, sige nga. Ba't ba? Eh, baka siya torpe ka. Sabihin mo na.
Hindi siya nagtorpe, nahihiya siya.
Ayun na ako.
Mahal mo si Carla!
Hindi nga.
Yung totoo.
Umayos ka, J R!
Iinumin ko to.
Oo nga. Oo, oo.
Yung totoo yan. Mahal mo si Carla.
Oo, oo, ninety percent.
Sabihin mo, mahal ko si Carla.
Hindi ako.
Oh, dali na.
Sige na. Sabihin mo.
Scandal yan eh!
Sabihin mo, mahal ko si Carla.
Labas ka yan.
<laughs>
<laughs>
Hindi, madudumihan yan, no? No?
Bili sabihin mo na. Mahal ko si Carla. Bili.
Pagkaubos.
<laughs> Tanga yun.
Oh, sige, hindi mo na makukuha yun.
Hmm. Iinumin namin ni Art daw. Art, inumin ko si...
Wag, wag!
Inuman mo na. Dan, inuman mo na.
Ay, nagsusunod si Lola.
Wag!
Mahal mo.
Wag mo na, wag.
Sabihin mo, mahal ko si Carla. Totoo, bilis.
Hindi totoo.
Ay, di ko dyan. Skandalo.
Hindi totoo, nahihiya siya sa ibang tao.
Mahal, mahal ka si Carla. Ha?
Ano, ano, ano? Di ba umarap?
Hindi totoo. <laughs> Ay, nase! Ay, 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 ang kulit. Ang kulit mo.
Sabihin mo na kasi.
Sabihin mo, mahal ko si Carla.
Pagkaubos.
Ano, Moy?
Ngayon na.
Moy.
Lasing na ako.
<laughs> Mahal mo si Carla, mahal mo si Carla.
Hindi.
Sabihin mo lang, mahal ko si Carla, ninety percent.
Mahal mo. Yun, totoo. Sa'yo. ninety
Yun.
Mahal ko si Carla, ninety percent.
percent.
Ay.
Sorry, nakapo. Sorry.
<laughs> Wala kayo, didilit na nakain ko cellphone mo diyan. Wala na mo.
Masaya naman na siya sa Junior.
Umananakaw mo. Ako lagi may hawak na to.
Gawin mo.
Pero di nga, Moises, mahal mo nga talaga si Carla.
Na po.
Si Moises mo.
Talaga sasagad mo tayo may heart, ah.
Umayos kayo.
Moy, meron ka dito.
Ano ba yung video talaga?
Hindi.
Ano?
Picture lang.
Wala?
Ang dami na ng picture eh. Cute ni Moises kumain eh. Dami mo ng picture dito. Lalagyan namin to sa Friendster.
Okay, go yan.
Oo nga.
I-stop. Ay, ano ba? Naka, sakto mo na lang hard ten minutes. Stop mo na.
Video yan eh. Tingin. Patingin nga. Patingin kang pogi.